Ayan, pinapaliguan ng malaking tutubi para kondisyon siya sa paglipad mamaya. Ayan. Alagang-alagang malaking tutubi na ito. Talaga naman, napakalaking tutubi. With shampoo yan, boss? May shampoo yan?
Shampoo, boss.
Talaga naman. Buti pa itong tutubi na ito. May Ha?
Apple flavor. Apple flavor.
Ba talaga naman apple flavor pa? Buti pa ang tutubi ito, may shampoo. Ako wala. Talaga naman, bagsik ng tutubi na ito. Ready na siya mamaya magpagala-gala para maghanap ng tuna. Nagawa na kahapon ni Boss Nico. Ayan, si Boss Nico. Chopper mechanic. Wala pang isang araw, nakatapos na niyang gawin. Kaya napakabilis mag-repair ni Boss Nico talaga naman. Ayan, pinapaliguan niya yung malaking tutubi with shampoo. Apple flavor pa ang ginamit. Talaga naman. Masilan pala tong tutubi na ito. Yun lagi ang shampoo niya, boss?
Oo, boss.
Talaga naman. Bagsik!
Boss Boss.
Ha? Diyan siya yang? Ayaw niya ng palmolive?
Ayaw.
<laughs> Ayan, kondisyon na kondisyon na para mamaya. Pagkatapos ng bunkering, lilipad na ang malaking tutubi. Kaya pinaghahanda, hinahanda na ni Boss Nico. Ayan po.